Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just
Ito, ituro ko kung paano ang pagluto ng lentils o munggo na pancake. So, una is you soak it overnight and then blend it. And then kapag nag-blend na, timplahan mo na kung ano ang gusto mo. Salt, pepper, cumin, ano yan, cumin, curry, and ayun lang, kahit yun lang, masarap na. Pero sa akin, meron pang ibang ano, yung coriander. Nilagyan ko ng coriander, parsley, ganun, eh, very tasty. Hindi pang ulam pero inisnack ko lang naman sa akin. Binigyan ko ng konting sugar. Eh, masarap. I-try nyo to. Maganda. Masarap. Hugasan lang ng maigi dahil maraming bacteria daw. Maraming dust na ano sa accumulate doon sa ano kasi open naman, di ba? Pinaiinitan bago ibenta, eh syempre sa open. So kailangan na malinis na malinis, hugasan ng maigi. Hugasan ng maigi bago iluto o bago i-blender. First time kong gawin ito pero okay naman. Natikman ko na dati pero hindi ko alam na ganun pala ang paraan na ibabad muna sa tubig for overnight para madaling maluto bago i-blender. Then, ayun na, timplahan na. Halos lahat ng dried beans pwedeng ibabad sa tubig ba and then i-blender bago gawing pancake. I-try nyo ito, masarap. Lahat ng ano pa, daming klase ng pagkain ng Indian na natikman ko dahil Indian dati yung amo ko. Masasarap naman yung mga pagkain. Pagkain nila very healthy, ang daming spices, pero syempre dahil sa matanda na siya, ang nangyari is nabawasan lahat ng spices. So hindi masyadong maanghang, hindi, it's not too much. Hindi talaga original na pagkain nila pero original na mga gamit ng pagkain nila na nabawasan nga lang, kaya nasarapan naman ako sa mga pagkain na mga iyon. So, Salt. Pepper.
My dad plays a bit of some Roblox. But once I reach 200 subscribers, they bought
It's good. Like it. Yummy.
Mom, this is, I'm trying just to go.